Bakit umiurong ang mga Leo matapos mong mahal ng malalim? Naranasan mo na bang ibuhos ang buong puso mo para sa isang tao, ibigay ang bawat patak ng pagmamahal mo, at sa huli ay maramdaman mong unti-unti silang lumalayo? Akala mo sapat na ang pagmamahal mo, ang katapatan mo, ang pag-aalaga, at ang hindi mabilang na maliliit na kilos para manatili silang malapit. Pero sa isang Leo, ang pagmamahal ay hindi lang tungkol sa pananatili, ito ay tungkol sa tindi, apoy, at passion. Mahal nila ng malalim, buo, at walang pagpigil at iyon mismo ang dahilan kung bakit nakakalito kapag bigla silang umiurong. Isang araw, sila ay puno ng init, pansin, at debosyon, at sa susunod, may distansya na hindi mo maipaliwanag. Nagsisimula kang tanungin ang sarili, ako ba ito? May nagawa ba akong mali? Ngayon, tuklasin natin ang mga nakatagong dahilan kung bakit umiurong ang mga Leo pagkatapos mahalin ng ganito kalalim, at bakit ang kanilang pagmamahal, kahit matindi, minsan ay nangangailangan ng espasyo para huminga. Ang mga Leo ay ilan sa mga pinaka-passionate at tapat na mga magkasintahan sa zodiac. Kapag nahulog ang loob nila sa isang tao, hindi sila nagpipigil, bawat sulyap, bawat kilos, bawat salita ay puno ng apoy at tindi. Ang mahalin ng isang Leo ay parang nalilibang sa init ng araw, maliwanag, malakas, at hindi malilimutan. Ngunit bigla rin silang maaaring huminto, naiiwan ka na nagtatanong sa lahat ng bagay. Nagsisimula kang magtanong, bakit sila lumayo? Nabigo ba akong mahalin sila ng sapat? Ang pag-unawa sa puso ng isang Leo ay hindi laging madali dahil ang kanilang pagmamahal ay kasing komplikado ng tindi nito. Sa kulturang Filipino, kung saan mahalaga ang katapatan, pasensya, at emosyonal na koneksyon, ang ganitong pag-urong ay maaaring lalo pang nakalilito at masakit. Sa video na ito, tatalakayin natin kung bakit umiurong ang mga Leo pagkatapos mahalin ng ganito kalalim at kung paano mo maaalagaan at maintindihan ang kanilang puso. Ang mga Leo ay pinamumunuan ng araw, ang sentro ng solar system, at ito ang nagpapaliwanag kung bakit ang kanilang pagmamahal ay tila maliwanag at kaakit-akit. Kapag ang isang Leo ay nagmamahal, hindi ito tahimik o nag-aalangan. Ito ay matapang, puno ng apoy at lubos na nakikita. Ibinibigay nila ang buong sarili, ibinubuhos ang kanilang enerhiya, atensyon, at pag-aalaga sa taong kanilang minamahal. Makikita ang pagmamahal ng isang Leo sa malalaking kilos, pagpaplano ng mga sorpresa, pag-alala sa iyong mga paboritong bagay, at paggawa ng mga bagay na nagpaparamdam sa iyo ng espesyal. Ngunit ang kanilang pagmamahal ay makikita rin sa mga banayad na paraan, isang mainit na ngiti kapag ikaw ay malungkot, isang nakakaaliw na haplos sa oras ng stress, o simpleng presensya sa mga sandaling mahalaga. Ang mga maliliit na pagkilos na ito ay madalas na mas may halaga kaysa sa anumang salita. Para sa mga Pilipinong manonood, ito ay malalim na nakakaantig. Sa Pilipinas, madalas ipinapakita ang pagmamahal sa pamamagitan ng aksyon kaysa salita lamang, pagluluto ng paboritong pagkain ng isang tao, pagbibigay ng suporta sa panahon ng kahirapan, o paggawa ng sakripisyo para sa pamilya at kaibigan.
Natural na taglay ng mga Leo ang ganitong katangian at madalas ay lampas pa sa inaasahan. Ngunit may maselang balanse. Ang isang Leo ay umuunlad sa pagpapahalaga at emosyonal na pagkilala. Kapag naramdaman nilang sila ay hindi pinapansin o hindi naintindihan, ang kanilang matinding pagmamahal ay maaaring maging labis at maging mahirap para sa kanila. Ang parehong puso na nagbibigay ng labis ay maaaring magsimulang umatras upang protektahan ang sarili. Ang pag-unawang ito ay makakatulong sa iyo na makita na kapag ang isang Leo ay umatras, bihira itong sumasalamin sa iyong halaga. Ito ay isang natural na tugon upang mapanatili ang emosyonal na balanse at matiyak na ang kanilang pagmamahal ay nananatiling dalisay, matatag, at matatagpuan. Kahit na ang mga Leo ay nagmamahal ng buong puso, may mga pagkakataon na bigla silang umatras. Maaaring ito ay nakalilito at minsan ay masakit, ngunit ang pag-unawa sa mga dahilan sa likod ng kanilang kilos ay maaaring magbigay linaw. Narito ang mga pangunahing dahilan kung bakit maaaring lumayo ang mga Leo pagkatapos mahalin ng ganito kalalim. Isa, takot sa kahinaan. Ang mga Leo ay passionate, ngunit ang tindi ng kanilang damdamin ay naglalantad din sa kanilang kahinaan. Ang pagmamahal ng buo ay nangangahulugang pagbubukas ng puso ng lubos, at kasama nito ang panganib na masaktan. Kung maramdaman nila ang potensyal na pagtanggi, pagtataksil, o emosyonal na hindi katatagan, maaari silang umatras bilang proteksyon. Hindi ito dahil hindi ka nila mahal, ito ay dahil nais nilang ingatan ang kanilang puso mula sa sakit. Dalawa, pakiramdam ng hindi napapahalagahan. Ang pagmamahal ng isang Leo ay umuunlad sa pagkilala at pagpapahalaga. Naglalaan sila ng pagsisikap, oras, at enerhiya, at nais nilang maramdaman na nakikita at pinahahalagahan sila. Sa kulturang Pilipino, kung saan ang pagpapakita ng pasasalamat at respeto ay may malaking kahalagahan, ang kakulangan ng pagpapahalaga ay maaaring lalo pang masaktan. Kung maramdaman nilang hindi napapansin ang kanilang pag-aalaga, maaaring umatras sila upang muling suriin ang relasyon. Tatlo, pangangailangan para sa personal na espasyo. Kahit ang pinakamatapat na Leo ay nangangailangan ng espasyo upang mag-recharge. Ang kanilang maapoy na enerhiya ay maaaring maging labis kung palaging hinihingi. Ang pag-urong ay nagbibigay sa kanila ng oras upang magmuni-muni, mabawi ang kalinawan, at mapanatili ang emosyonal na balanse. Apat, pagprotekta sa sarili mula sa emosyonal na sakit. Minsan, ang isang Leo ay nakadarama ng potensyal na alitan, hindi katatagan, o pagkadismaya bago pa man ito tuluyang mangyari. Maaaring umatras sila ng maaga upang protektahan ang sarili mula sa pananakit. Hindi ito pagtanggi, ito ay pagtatanggol sa sarili.
Halimbawa ng sitwasyon. Isipin ang isang Leo na boyfriend na laging nagbibigay ng sorpresa at naaalala ang bawat detalye tungkol sa iyong mga kagustuhan. Bigla, siya ay nagiging tahimik, hindi gaanong attentive, at tila malayo. Mula sa labas, maaaring pakiramdam mo ito ay pagtanggi. Ngunit sa realidad, siya ay simpleng pinoproseso ang emosyon at pinoprotektahan ang kanyang puso. Sa pag-unawa sa mga dahilan na ito, makikita mo ang pag-urong ng isang Leo, hindi bilang parusa kundi bilang isang senyales. Kailangan nila ng espasyo, empatya, at pangunawa, hindi ng karagdagang pressure. Ito ang kanilang paraan upang mapanatili ang kanilang pagmamahal habang pinoprotektahan ang kanilang. Ang pagkilala sa mga banayad na palatandaan na umiurong ang isang Leo ay makakatulong sa iyo na harapin ang sitwasyon ng may empatya kaysa sa kalituhan o pagkabigo. Ang mga Leo ay proud at expressive, ngunit kapag nagsimulang lumayo, madalas makikita ang pagbabago kung bibigyan mo ng pansin. Narito ang mga pangunahing palatandaan. Isa, bawas na komunikasyon. Isa sa mga unang palatandaan ay ang pagbaba ng mensahe, tawag o pag-uusap. Ang isang Leo na dati madalas nagche-check-in ay maaaring magsimulang mag-reply ng mabagal, maikling sagot, o iwasan ang pagbabahagi ng personal na damdamin. Hindi ito nangangahulugang bumaba ang nararamdaman nila, kundi senyales na kailangan nila ng espasyo upang iproseso ang emosyon. Dalawa, emosyonal na pag-urong. Ang mga Leo ay likas na expressive, ipinapakita ang pagmamahal sa pamamagitan ng salita, kilos, at enerhiya. Kapag sila ay umiurong, maaari silang maging tahimik, hindi gaanong affectionate, o hindi gaanong nakikibahagi sa emosyonal na aspeto. Ang mga sandaling dati ay mainit at malapit ay maaaring maramdaman mo ng malayo o strained. Tatlo, mas nakatuon sa personal na layunin. Maaaring maglaan ang isang Leo ng mas maraming oras sa hobbies, karera, o social circles. Bagamat maaaring mukhang pag-iwas ito, madalas ito ay paraan nila upang maibalik ang balance at i-redirect ang enerhiya nang hindi tuluyang putulin ang relasyon. Apat, pag-iwas sa malalalim na usapan. Maaaring mag-atubili ang mga Leo na gumawa ng long-term plans, mag-commit sa desisyon, o pag-usapan ang hinaharap. Hindi nila iniwan ka, sila'y tumitigil pansamantala upang matiyak na maayos ang kanilang emosyon bago magpatuloy. Halimbawa ng sitwasyon.
Napapansin ng isang girlfriend na ang kanyang Leo partner, na dati nagpaplano ng mga weekend outing, ay mas maraming oras na ngayon sa mga kaibigan at mas kaunti ang oras sa magkasamang aktibidad. Nakakaramdam siya ng kalituhan at pag-aalala. Ito ay isang klasikong palatandaan, pansamantalang umiurong ang Leo upang iproseso ang emosyon, hindi iniwan ang pagmamahal. Sa pamamagitan ng maagang pag-alam sa mga palatandaang ito, maaari kang tumugon ng may pasensya at pangunawa, isang bagay na mahalaga sa kulturang Pilipino, kung saan mataas ang pagpapahalaga sa emosyonal na kamalayan at respeto sa relasyon. Ang pagkilala sa mga senyales na ito ay nagbibigay daan sa iyo na suportahan ang kanilang pangangailangan para sa espasyo nang hindi nasisira ang ugnayan. Kapag nagsimulang umatras ang isang Leo, ang iyong reaksyon ay maaaring magpatibay sa inyong ugnayan o magpalayo sa kanila. Ang pag-unawa kung paano tumugon ng maayos ay mahalaga, lalo na't pinahahalagahan ng mga Leo ang emosyonal na intelihensya, respeto, at pagiging totoo. Narito kung paano harapin ang maselan na yugto na ito. Isa, bigyan sila ng espasyo. Kailangan ng mga Leo ng oras at lugar upang iproseso ang kanilang emosyon. Ang palaging pag-check-in, pagtatanong, o pag-pressure sa kanila ay maaaring magdulot ng mas malalim na pag-urong. Igalang ang kanilang pangangailangan sa pagiging mag-isa habang pinaparamdam sa kanila ang iyong pagmamalasakit. Isipin ito bilang pagbibigay ng oras sa kanilang puso upang mag-recharge, upang pagbalik nila, mas matindi at mas matatag ang kanilang pagmamahal. Dalawa, makipagkomunika ng kalma at tapat. Sa halip na gumawa ng guilt trip o humingi ng paliwanag, ipahayag ang iyong damdamin ng kalmado. Ibahagi ang iyong emosyon ng may init at pangunawa. Halimbawa, napapansin kong tila malayo ka nitong mga nakaraang araw, at gusto ko lang malaman mo na nagmamalasakit ako at nandito ako para sa'yo. Ang ganitong paraan ay nagpaparamdam sa kanila ng suporta, hindi pressure. Tatlo, pahalagahan ang kanilang pagmamahal. Ang mga Leo ay bukas sa pagbibigay ng pagmamahal at kailangan nila ng pagkilala. Kahit maliliit na kilos, isang taos pusong pasasalamat, magalang na salita, o pagkilala sa kanilang pagsisikap, ay maaaring magpaalala sa kanila na pinahahalagahan ang kanilang pagmamahal. Sa kulturang Pilipino, mataas ang kahalagahan ng pagpapakita ng pasasalamat at ito ay makakatulong upang punan ang emosyonal na puwang. Apat, maging matyaga. Mahalaga ang pasensya. Ang pagproseso ng emosyon ay nangangailangan ng oras, at ang pagmamadali sa isang Leo ay madalas na nagbabalik sa kabaligtaran. Bigyan sila ng pagkakataon na bumalik ng natural, alam na ang kanilang pagmamahal ay nananatiling matatag.
Ang iyong pagtitiyaga ay nagpapakita ng maturity, pang-unawa, at respeto sa kanilang puso. Halimbawa ng sitwasyon. Isipin ng isang girlfriend na ang Leo partner ay naging malayo sa loob ng isang linggo. Sa halip na paulit-ulit na tumawag, nagpadala siya ng mainit na mensahe, "Sana ay maayos ka. Nandito ako kapag handa ka." Nang mag-usap. Sa ganitong paraan, iginalang niya ang espasyo ng partner, ipinakita ang pagmamalasakit, at binigyan siya ng emosyonal na seguridad upang bumalik ng hindi pressured. Sa pamamagitan ng pagtugon ng may empatya, kalmadong pakikitungo, at pasensya, mapapanatili mo ang matibay na koneksyon sa isang Leo, kahit sa mga panahong nararamdaman nilang kailangan nilang umatras. Ang pag-unawa sa kanilang natatanging pangangailangan ay susi sa pagpapanatili ng kanilang masiglang pagmamahal. Kapag umatras ang isang Leo pagkatapos mahalin ng ganito kalalim, ang emosyonal na epekto ay maaaring maging malalim. Maaaring maramdaman mo ang halo-halong kalituhan, sakit sa puso, at pagdududa sa sarili. Pagkatapos mahalin ang isang tao nang may ganitong tindi at biglang maramdaman ang distansya, maaari itong magpabago sa iyong pakiramdam ng seguridad. Maaaring itanong mo sa sarili, may nagawa ba akong mali? Totoo ba ang pagmamahal nila? Ang mga ganitong kaisipan ay maaaring maging mabigat, lalo na sa kulturang Pilipino, kung saan ang mga relasyon ay madalas na emosyonal, sentimental, at konektado sa pakiramdam ng sariling identidad. Ang mga puso ng Pilipino ay lubos na nag-invest sa pagmamahal, pinapahalagahan ang katapatan, pag-aalaga, at palaging presensya. Kapag umatras ang isang Leo, maaaring maramdaman mo na parang ang araw mismo ay nanlabo sa iyong buhay. Gayunpaman, ang sakit sa puso ay hindi palaging tanda ng nawalang pagmamahal. Ang pansamantalang pag-urong ng isang Leo ay kadalasang tungkol sa pagproseso ng emosyon, pagprotekta sa kanilang puso, at muling pagbabalik ng balanse. Bagamat maaaring masakit ang kanilang pagkawala, hindi ito isang permanenteng paalam. Ang panahong ito ng emosyonal na distansya ay nagbibigay ng pagkakataon para sa pagninilay, para sa iyo at para sa kanila. Natututo kang maging matiisin, maunawain, at may empatya. At madalas, kapag bumalik ang isang Leo, mas matindi, mas malalim. At mas pinahahalagahan nila ang pagmamahal at ugnayang inyong pinagsaluhan. Halimbawa ng sitwasyon. Isipin na naghihintay ka na muling makipag-ugnayan sa iyong Leo partner. Naalala mo ang tawanan, init ng kanilang pagmamahal, at atensyon na ibinigay nila na nagdudulot ng parehong pananabik at kawalang katiyakan.
Sa halip na magpanik, ginagabayan mo ang enerhiya na yon sa self-reflection at pag-unawa na nauunawaan mo na ang kanilang pag-urong ay isang yugto lamang, hindi pagtanggi. Sa pamamagitan ng pagkilala sa iyong emosyon at pagbibigay ng espasyo sa kanilang pangangailangan, pinapayagan mo ang pagmamahal na maghilom, lumago, at umunlad ng natural. Upang tunay na maunawaan ang pag-urong ng isang Leo, mahalagang ilagay ang iyong sarili sa kanilang posisyon at maintindihan ang kanilang pananaw. Ang mga Leo ay passionate at bukas sa pagbibigay ng pagmamahal, ngunit ang kanilang mga puso ay matindi ring protektado. Ang pag-urong ay bihirang sumasalamin sa kanilang damdamin para sa iyo, ito ay pagpapakita ng kanilang pangangailangan na mapanatili ang emosyonal na balanse. Ang panloob na pakikibaka ng isang Leo ay malakas, nais nilang magmahal ng buo, ibigay ang lahat, ngunit natatakot silang masaktan o hindi mapahalagahan. Kapag naramdaman nila ang anumang potensyal na emosyonal na panganib, kahit pa sa hindi sinasadya, sila ay umatras upang protektahan ang sarili. Ito ay hindi kawalan ng pagmamahal, ito ay paraan ng pag-ingat sa sarili. Mahalaga ang empasya. Sa halip na personalin ang kanilang distansya, kilalanin na sila ay naglalakbay sa isang komplikadong web ng emosyon. Bigyan sila ng espasyo habang nananatiling present sa emosyonal na aspeto, ipinapakita na nagmamalasakit ka nang hindi sila pinapahirapan. Sa kulturang Pilipino, pinahahalagahan ang emosyonal na intelihensya, pasensya, at pang-unawa sa relasyon, mga katangiang akma sa pagsuporta sa isang Leo sa yugtong ito. Halimbawa ng sitwasyon. Isipin na ang iyong Leo partner ay naging malayo sa loob ng ilang araw. Sa halip na maramdaman na siya ay tumatanggi, paalalahanan mo ang iyong sarili na ang kanilang pag-urong ay paraan nila upang iproseso ang damdamin. Patuloy mong ipinapakita ang pagmamalasakit sa maliliit, hindi nakakagambalang paraan, isang magalang na mensahe, isang maingat na kilos, o simpleng matiisin na paghihintay. Sa pamamagitan ng pagtingin sa kanilang pananaw, nakalikha ka ng ligtas na emosyonal na kapaligiran na nagpapahintulot sa pagmamahal na muling umusbong kapag sila ay bumalik. Ang pag-unawa sa kanilang pananaw ay nagbabago ng mga sandali ng distansya mula sa sakit sa puso tungo sa mga pagkakataon para sa mas malalim na koneksyon at pagpapahalaga. Ang mga Leo ay nagmamahal ng may apoy na kakaunti ang makakatalo. Ang kanilang pagmamahal ay matapang, puno ng pasyon, at hindi malilimutan. Kapag sila ay umatras, bihira itong sumasalamin sa iyong halaga o sa lalim ng kanilang damdamin. Sa halip, ito ay kanilang paraan ng pagprotekta sa sarili, pagproseso ng emosyon, at pagpapanatili ng balanse sa kanilang puso. Mahalagang maunawaan ito.
Mahalinin ang isang Leo ng may pasensya, empatya, at pagpapahalaga. Igalang ang kanilang pangangailangan sa espasyo nang hindi ito personalin. Kilalanin na ang kanilang pansamantalang pag-urong ay kadalasang isang yugto lamang, hindi isang permanenteng paalam. Sa kulturang Pilipino, itinuturo ang kahalagahan ng pasensya, katapatan, at emosyonal na sensibilidad. Lahat ng ito ay mahalaga sa pag-navigate sa matinding puso ng isang Leo. Sa pamamagitan ng pagtugon ng may pang-unawa sa halip na pagkabigo, nakalikha ka ng ligtas na emosyonal na kapaligiran para sa kanilang pagbabalik. At kapag sila ay bumalik, ang kanilang pagmamahal ay kadalasang mas malalim, mas pinahahalagahan, at mas makapangyarihan kaysa dati. Naranasan mo na bang mahalin ang isang Leo na biglang umatras? Ibahagi ang iyong karanasan sa comment sa ibaba, maaaring makatulong ang iyong kwento sa iba na mas maunawaan ang kanilang Leo. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at i-hit ang notification bell para sa higit pang mga insights sa zodiac at gabay sa relasyon. Tandaan, ang pag-unawa ang susi upang mapanatiling buhay ang apoy ng pagmamahal, kahit pa tila mahirap ang distansya. Sa pamamagitan ng pasensya at empatya, mapapanatili mo ang isang relasyon na masigla at matatag.